Kumusta mga pare ko eh? Magbabalot tayo ng bunga ng ating sili para hindi tusukin ng fruit fly. Napanood ko to sa ano eh, mga pinagbabawal na teknik ng Repent Kitchen Made Hot Sauce. Yan. Simple. Kita ba? Yan. Plastic ng ano, yelo. Yan, shoot mo lang. Then, buhol. Buhol mo lang. Yan. Kunting hila. Then, buhol ulit. Yan na. Ginagawa natin ito mga pare ko eh, kasi hindi tayo gumagamit ng insecticide o pesticide. Ayan o. Oh. Lalo na pag sa mga stage na to, naghihintay na lang tayong mahinog para mas safe. Ayan. O, di ba? Pwede naman ganito lang eh. Tiyagaan lang mga pare ko eh. Alright. Yan. So napakarami pa na ito. <laughs> Napakarami pa natin babalutin. Ito ba? Oh. Yan. Dahil pa oh. Ito pa, ito pa.